Hello guys, good morning. Magluluto tayo ngayon ng ginisang gulay. So ito, ginisa ko na po yung sibuyas, bawang, kamatis. At ilalagay na natin yung kalabasa. Ayan guys. So pakuluan lang natin ng konting oras. Palambutin lang natin ng konti. Ito yung nabis natin kaninang ampalaya sa labas. So, lagay na natin yung ito yung ampalaya na hinarvest ko doon kanina sa labas. So, ayan. Ilagay, kasama na yung ampalaya, okra, tsaka sitaw. Ilagay na natin lahat. So, ayan guys. Pakbet. Ito guys, hindi ko lalagyan ng bagoong. Kasi bawal po sa akin yung bagoong. May allergy po ako sa bagoong. So, simpleng luto lang po ito. Di ko lalagyan ng ibang sahog. Lalagay ko lang po mamaya is oyster sauce. Takpan natin ng konting oras. Konting minuto. Ayan. Guys, pag ako nagluluto ng gulay, nagigisa ko ng gulay, hindi ko po siya tinutubigan. Kusa po siyang lalabas yung katas para po masyado malasa. Ayan, mamaya titimplan ko po siya ng paminta, tsaka seasoning, asin, tsaka ang pampalasa ko lang po dyan is oyster sauce. So, ayan po. Timplahan po na natin ng asin. Ayan, medyo malambot na. Ayan, iodized salt. Iodized salt po ang aking nilalagay. Then, paminta.
Ayan. So, takpan ulit natin. Saka natin yan lalagyan ng oyster sauce. So, ayan guys. Bubuksan na natin at haluin. Ayan guys. Ayan o, ayan. Malapit na rin maluto. Tingnan nyo guys, kusa siyang nakatas. So, kaya ako nagugulay, hindi ko po yan linalagyan ng tubig. Then, lalagyan na natin ng oyster sauce. Oyster is ano. Diba guys, kusa siya nagkakatas. Ayan, lalagyan ko siya ng oyster sauce. Yan pa ang pampalasa ko, oyster sauce. So, ayan guys. So, ayan, haluin na natin. Then, mamaya po, luto na to. Mga 5 minutes pa. Ayan guys, ang sarap, diba guys? Ganyan lang po ako maggulay. Simpleng gulay lang po. Ayan. So, lagyan natin ng seasoning. Ayan, seasoning. Ayan, may laglag na isa. So, ayan, haluin muna ulit natin. Tapos, takpan natin ng konting minuto. Then, luto na. Bye guys! Keep on watching. Ayan, abangan natin mamaya. Kakain tayo. Samahan niyo ako kumain mamaya. 2 minutes na lang yan para maluto yan. Ayan. Thank you sa aking panonood. Thank you, thank you so much. God bless everyone. Bye!